Mariing itinanggi naman ng mga personalidad na pinangalanan ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na nakatanggap umano ng mga kickback sa flood control projects. Ayon kay Senador Francis Escudero, walang katotohanan yung mga paratang sa kanya at patutunayan niyang nagsisinungaling ito pong si Bernardo. Hinala ni Escudero, isa itong plano para sirain ang kredibilidad ng Senado at ilihis ang atensyon ng publiko sa mga totoong may sala. Tanong pa niya, nasaan sina Congressman Zaldy Co at uh, dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa gitna ng isyong ito? Kinundina naman ni dating Senador Ramon Bong Revilla ang alegasyon at iginiit na wala itong katotohanan. Anya, bukas at handa siyang makipagtulungan sa anumang investigasyon o legal na proseso para lumabas ang katotohanan. Sa isang Facebook post, sinabi naman ni dating senador at ngayon Makati City Mayor Nancy Binay na walang katotohanan ang mga bintang sa kanya. Nakagugulat anya na nagagamit siya para ilihis ang uh, tunay na dapat panagutin sa isyu. Pinabulaanan din ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang alegasyon uh, na napagkasunduan ay fifteen porsyento commitment para naman sa kanyang opisina. Anya, hindi nakikialam ang Office of the Executive Secretary sa anumang pamamaraan sa budgetary allocations para naman sa D P W H. Nanindigan din si Bersamin na nananatiling malinis ang kanyang record bilang isang public servant.